Embag gagsa Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito PTV Cordillera. Kagidan iti manamdama pay a panagbabati temperatura pagan anaden manen ti Department of Health ti publiko kontra kadaiti sakit a uh, cold season. Adat uh, report ni Glory Balegan. Iti datos di Department of Health Cordillera, January 1 agingga 7 agda maatawan, na ti 88 akaso ti COVID-19 infection, nupay kaadwan kat asymptomatic agingga mild case, na ti panagnato ti kaso iti Baguio City, Abracan Ifugao, bayat ana ilista ti clustering dagiti kaso iti health facilities ken BPO companies. Idi na atawan, No observarante panagngato iti kaso dagiti notifiable diseases. Ang notifiable respiratory diseases po natin, majority of it can be prevented by simple public health precautions. And again, they are treatable with known regimen. So, wag po tayong um, matakot pagpa-check up at again, let us practice uh, the basic um isolation, precaution, hand washing. Ano. Iti influenza-like illness na ilista ti 75% apan nagnato no idilig idit 2022. No pay kasta iti sari na ilista ti 92% apan nagnato no idilig idi 2022. Adama ti dua api musa iti syudad ti Baguio gapo iti Sari. Naobserbaran mat iti December 2023 ti clustering ti kaso ti acute bloody diarrhea ijay Baoko Mountain Province. May sa ti pimusay gapoy ti nasa o asakit 2023 kan nailista ti panagnato ti kaso tunggal piyesta kan iti panagtutudo. Gapoy ti day al-alukoy yun da kwalipikado nga individual nga agpabakuna kontra iti influenza kan pneumonia. Kan ti panagsurot kariti umnong adang tapno saan na mabiktima ka asak sakit. asaksakit. Nag-vaccinate po tayo during the fourth quarter of 2023. We have vaccinated the eligible population which includes the senior citizens and um, the indigents. Po, no? So other supplies are already allocated to our um, provincial and city local government units. Po. Ang uh, kagawaran ng kalusugan ay uh, inyong katuwang sa inyong kalusugan. So, ang pag-aalaga sa sarili ay ating, ang sa ating sarili ay trabaho po nating lahat, okay? Kaya huwag kalimutang magpakonsulta pag tayo ay may nararamdaman sa ating pinakamalapit na primary care facility. Glory Balegan, para itipagilian. Sa maliadamag, eritangan pa it smoke ka free bagyo task force ni Kampanyada kontra iti para garamat iti-vape ng runa kada Estudyante. Pwede pa nagsubli Klase Itatawan. Papigsaan pa ay digit otoridad di Kampanyada kontra iti anyaw man nakita ti Parag Sigurillo kaniti panagusar iti vape. Sigur kini PSD Chief ah, Dari Longid, dak kilakarit kadakwada, ti di disinformation may na iti vape use. Karaman ti agresibo ang marketing campaign ti vape industry ng runa kanag iti agtutubo. Kabayatan na, ah, agtaltanin matla ang akarit ah, ti task force na aglablabsing ah, establishmento nga daan iti unauthorized smoking, uh, smoking area. itaylang lang na biit. Naipayan iti ticket iti sumagmamunong individual kapo iti panagsigarilyo da iti may isang establishmento nga awanan iti permit para iti smoking area. Kami nga po program tapno to, to tailor fit to students nga talaga. And we're urging actually other universities to join uh, UC and UB and Pines actually in their effort to um, to uh, to counter the ito'y proliferation iti vape amongst their students. Kapayatan na agapoy tagtultuloy ang panagbabati presyo kaya saan na panakailako ka Chinese cabbage wino iti Wombok. Tumultulong ti D.A. Cordillera. Iti Manalon wino karek, ti apektado, tansya, delivery, kain, howling, tinasuro, ka iti apektado ang Manalon. Timbulong tiyan iti delivery kaya howling tinasurog ka 22,000 kilos ti Wombok. Nakai-deliver dahi na iti 18,500 kilos ti cabbage ken wombong kada iti institutional buyer ijay Manila, may siya kabanatuan ken Quezon City. May deliver mo't lang inton January 14 ti 4,000 kilos ti wombong ken cabbage ijay Bulacan. Nagyaman tiyan siya kada iti partner LGU ken cooperatives and associations at tumultulong kadakwada para iti marketing ken logistics initiatives. Kini daw dati para nagturong na iti Office of Municipal Agriculture tapno matulungan daan para iti panakailako kada iti yap produktuda. tayo ako, tamo mi matirigat yun, tulungan mi ka kayo, ti best ti kaya so makikoordinate kayo ako, han nga di jaya ibalbal lang, ta madimat nga ibalbal lang ti makan. So, ano nung mabalin, nung no, pangaligan ng kasjay, i-coordinate yung kanya. May ito tayong tayo mat nga i-donate. Kanda gi jay uh, jail, jails tayo, hospitals, or eskwelaan. Bueno, dagita, dagiti kang runa na damdamag diti PTV Kudalyera. I-like, i-follow, can ag-subscribe. Iti social media platforms, ti PTV Kudalyera, ti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Eddie Carta na imbagal daw.